Welcome to JIEMARI Travels, JIEMARI Forever. Okay, okay, let's go. Let's go, let's go.
Yan na.
Uh, pick, pick, pick.
This is mine. Pick, pick, pick.
Ah, pick, pick, mama.
Pick.
Oh.
Alin ang gusto mo?
Yan.
Ito kay Ate Maggie o
Ano?
Ano ang gusto mo?
kay Anan? Alin ang gusto?
I like both.
Ale, eh, hindi pwede ah.
Hindi, ito.
Isa lang ang pipiliin mo, mama.
Unang pipiliin.
Alin?
Anong gusto mo, Mama?
Oh. It, ito ang hawak ni Kitty.
Pipiliin mo kay si Ah, ito na lang.
Tea?
Oh.
Or ito?
Pakiramdaman mo yung puso mo.
Ah, doon kami ni
Oh, alin? Oh,
Alin?
Mami.
etong bag. Dito ka sa git.
Dito kami ni Mami.
Oh.
Doon ka kay
Ayan.
Dalawa.
Tita.
Ayan.
Mm.
Ayan.
Doon ka kay Tita.
Ah, dito ka.
Piliin mo. Anong feel mo?
Dito ka.
Alin?
Tumingin. Oh, anong feel mo?
Ah, ah, interviewin ko si Mama.
Yan. Ah, ma, eh, hindi pwede.
Ma, alin ang i-interviewin kita ha?
Isa lang. Oh.
Alin, alin ang pakiramdam mo
Ang apo mong si Kitty o si Ate Maggie, alin ang pipiliin mo?
na gusto mo?
Both.
Mm.
Eh, hindi nga pwede.
Ah, may isa lang.
Sana.
Oo.
Mm.
Isa lang ang pipiliin mo.
Eh, parehong mahal ko.
Oh,
Yeah, ay, alam namin.
Alam na,
Ah, alam na namin yon.
Hindi kami.
iso nga ro?
Ito.
Eh.
Kayat mo to or to?
To, to.
O, di ka no. Mm.
Dino,
Ay, ayan na.
Ah, babayag yun.
daytoy.
Oh, sig
Ito
Sino ti kayat mo?
Haan mi.
Ah, ni Kitty.
Ti haan, te.
Ah, ay, Kitty.
Ay.
O, Ate Maggie.
Oo.
Anya ti kayat mo, Manila o Boracay?
Oh. Oh, ayan.
Mm.
Manila o
Oh,
Mm.
Boracay?
Ajay Apom o
O ni Manang Maje?
Oh. Eh, oh, oh.
ni Manang Aje? Apom.
Oh, tinan mo apo
Ako
Sino?
na kan.
dalawa.
Ay, isa lang
Apo, ah,
Nine isa.
ama.
Apo na kano.
Ah, yan ang pinili niya.
Mm. Piling niya.
O, buksan mo na.
Saan ang
mas
Eh, yeah.
mahiwagang teret,
Tat, oh.
mas gusto ni
teret,
Oh, buksan mo na,
Mama yung apo niya.
teret, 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 Eh,
ma. Tararara, tararara. Hey!
Eh, talagang mahal ni
Oh, pero
Ah, eh, pakita mo ano,
Lola.
nasa
patingin. Pakita mo, pakita mo ano yan, laman.
Mm, patingin lang.
pakita mo lang.
Pakita natin sa mga viewers.
Ikasta-kasta mo.
Mm.
Wow, dami, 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 dami. Puro malutong ah. Okay, okay. Ah, paano yan?
Oo.
Bigay mo na rin sa kanya.
Paano yan? Oo, bigay ko na rin.
Ano rin?
Oo, Boracay.
Ah, dito ka ma. Tignan natin anong laman.
Anong laman yan?
Mm.
Mahiwag ang laman ng ano mo, oh.
O, buksan mo doon.
Wow.
Sa tabi ni Kite.
Sabi,
Sa tabi ng apo mo, ano bang laman? Dali, share mo. Yay! Boracay na bag, meron ka.
ay, pailabas mo ah.
Ilabas mo, ama.
Uy, Boracay na
Wow.
Wow!
My favorite.
Eh,
t-shirt.
My favorite
pakita.
Oh.
color.
Yeah, wow.
Wow.
Wow!
I love Boracay.
Favorite niya.
Ano pa? Wow! Ano pa, ma?
Wow.
Wow! Ah, puro mata.
Wow.
Wow! Ito pala ang laman ng kay ate. Wow!
Oh, wow!
Yay! Wow!
Wow!
Wow! Wow, sana all!
Yeah!
Yay!
Oh, may
Mm.
Pamaypay mo, pamaypay mo.
Ah, anong message mo, Kitty?
We love you, Mama and Papa. I'm so happy to be back after eight years. I hope to come back soon with Daniel. Love you.
Yeah.
Walang iyakan.
Ay.
Ganda ni Mama.
Ah, okay, thank you for watching.
Bye.
Napasaya namin ang aming mother dear, aming panganay na si Ate Maggie, ang aming beautiful ate.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Go.
And
Please like and subscribe to my beautiful Tommy JIEMARI Travels uh, on YouTube, on Facebook, and on all her social media. Much love.
bye.
Yay!
Mwah.
Hooray!
Mm.
Bye.
Hip hip hooray!